Hello! Good afternoon! So, today's video guys ay mamimitas tayo ng aking mga talong. So, papakita ko sa inyo. Ang talong natin ay parang guapol. Yung ganyan, malalaki. Ito siya. This one. See? Gaano kalaki yan? Pipitas tayo ng dalawang peraso. Another one, another one. Where is this? Ito guys. Tapos, tatanggalin natin yung mga dahon na nalalanta-lanta na. Yan. So, ito na, ito na, ito na. So, meron tayong dalawang talong. Ito, torta natin to guys mamaya. Gagawin natin siyang torta. Yan. Happy planting! Yan. Sa mga nagtatanong guys, paano siya dumami yung bulaklak at saka paano yan nagtutuloy ang bunga niya into from flowers to ganere. Ang sekreto ay wala akong ini-spray or ang tawag nito, or dinidilig na synthetic fertilizers. So, puro tayo organic guys. Ang ginagawa ko pag namamalengke ako, nanghihingi ako ng balat ng saging sa mga nagbabanana cue. Yan. Hinihingi ko yan. Pati yung mga bulok-bulok na saging, hinihingi ko yan. Minsan, nakabili pa nga ako ng isang sako. Tapos, pinabayaran sa akin ng 50 pesos. So, worth it naman. Kahit kumatas-katas siya sa motor. So, okay lang din naman. So, nilagay ko siya sa isang timba. Tapos, nilagyan ko ng molasses. Inimba ko siya ng 1 week. Tapos, hinayaan ko magkatas doon. Saka natin piniga at in-stock natin sa isang container. Yan. So, yun yung dinidilig natin sa kanila. Once na, ayan, hindi umuulan-ulan, ganyan. So, dinidilig natin yun. Pero, hindi yung pure na gano'n didilig ah. So, may ratio tayo sa isang timba. Dinidilig ko lang ang isang, nilagyan ko siya ng 1 cup of organic fertilizer.
Yon, hinahalo ko sa water o kaya dito sa mga water ng aking mga aquarium, sa mga fish ponds. So, doon ko siya hinahalo at dinidilig dito. Pansinin nyo guys, green na green yung mga dahon ng aking talong. Tapos, pag ito ay matanda na at hindi na siya masyado namumulaklak kahit anong dilig mo ng fertilizer, ang gagawin natin guys ay ipupruning natin siya. Puprune, alam nyo ba, ang talong, ang puno ng talong ay tumatagal hanggang 3 taon. 3 taon. Kaya alagaan nyo mabuti para continuous lang siya namumulaklak. Tapos babantayan nyo lagi kung may aphids. Ayan, kung may aphids, ay spray ko lang din ay organic lang din. DIY. So, sa next video na lang yun. Tapos, yung mga naninilaw-nilaw na dahon, tinatanggal-tanggal ko yan. Tapos, nilalagay ko dun sa puno niya. Kasi nabubulok din yun. So, nagiging fertilizer din siya. So, yan lang ang aking talong sa bakuran. Ako ay mayroong dalawang puno ng ganitong variety. At saka, meron din akong talong na mahaba nandun sa labas. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Pero hindi natin siya pipitasin ngayon kasi hindi ko naman siya lulutuin ngayon eh. Dahil ito, sapat na sa amin. Ito. So, sayang naman kung hindi ko rin naman mauubos. So, as needed lang tayo magpipitas. Mapapakita ko sa inyo guys yung sa labas. Malalaki na rin naman sila. So, pwede na natin i-harvest. Oh, nakita nyo ba yan? Oh. Yung hanggang taas. Ito, oh. Ang lalaki, di ba? Tapos yung puno niya, ang taas-taas na, oh. Lagpas na sa aking, ano, lagpas na. Yan. So, marami tayong mga bunga. At saka continuous yung nagpa-flowers. Yan. So, maybe sa ibang araw naman natin siya pipitasin.